Yan, good morning mga guys. Atuan na sad nato mga guys ang bubo. Aon na tayo mga guys, basi ho. Aon na sad suod sa aron. Tara mga guys, samahan niyo ako. Alis na tayo mga guys. Yan yung sa amin mga guys. Yan. Yan yung purok namin. Wow! Yan mga guys. Dito na tayo mga guys. Yan o, sa taas. Ayan mga guys. Meron mga guys. Dalawa mga guys. Patay yung isa mga guys. Oh, namamatay yung isa. Yung isa mga guys, oh. Ayun. Ayun. Tingnan mo yung itlog niya mga guys, oh. Ayan oh. Dito niya dinikit sa ilalim mga guys. Kunin natin to mga guys at ilagay natin sa loob. Ano kasi to mga guys, pamain. Abangan nyo yung video bukas mga guys, tingnan natin to. Sigurado ako may huli na to bukas kasi bago yung itlog. Ayan, meron na ulit mga guys. Ayan mga guys, oh. Isang piraso lang mga guys. Ayan mga guys, oh, buhay. Oh.
Pa isa-isa lang yung huli mga guys. Sayang mga guys. Sinisid ko, tiningnan ko sa ilalim mga guys. Dalawa sana mga guys, hindi nakapasok yung isa, nasa labas mga guys. Malaki pa naman yan mga guys. Ito mga guys, oh, isa lang yung nakapasok. Dito pa yung dumapo yung isa oh. Tingnan mo yung mga itlog niya mga guys, yan oh, sa loob. Ito mga guys oh, pumuputi. Yan yung itlog niya mga guys. Ayan mga guys, andito na tayo mga guys. Dumating na tayo mga guys oh. Itong huli natin. Ipit mga guys. Huwag niyo lang kalimutan mag-like and share. Follow mga guys. Salamat.